Guys, luto na yung aking nilutong gulay na langka. Yummy, yummy.
Just levitate.
Kain tayo guys. So, ito na yung niluto kong ano. Yan, langka. Ito siya.
Langka ka do.
Nakakita din ng langka sa wakas guys. Kasi ang tagal-tagal ko na gustong kumain ng ano, gulay na langka.
Langka ka do.
Tapos, ay wala akong makita. Ayoko naman kasing bumili ng nasa palengke na nagalaw na ko. Nagalaw yung aking camera. Dito sa tabi yung anak ko. Ayoko yung nasa palengke na ano, na langka, yung binalatan na. Kasi di ba matigas. Nakabili kasi ko isang beses nun. Nadala ko kasi sobrang ano, matigas. So, kahapon, nung bumili ako ng aming ulam, nakakita ko ng langka. Ayan. Bumili ako. Gusto ko kasi pag ako nagulay ng langka, gusto ko yung ako din mismo yung magbabalat. At tapos ko lang maligo, guys. Tsaka butas yung damit ko. So, bawal muna ngayon ang diet, guys. Ayaw ko mag-diet ngayon, guys. Kakain ako ng marami ngayon. Yan.
Jollibee na.
Nilagyan ko siya ng ano, nilagyan ko siya ng dilis, tsaka, ano doon? Sardinas. Ang sarap. Kaya ako naligo ng maaga kasi pupunta din ako ngayon ng school ng anak ko. Kasi ano nila, distribution na ng kanilang allowance. Ang tagal bago na ibigay yung allowance nila guys kasi diba, dapat nung August, dapat nagbigay na sa kanila ng allowance. Simula ng June, July, August, dapat nagbigay na ngayon. Ay, nabigay na yun yung allowance nila. Tapos di ba gawa ng sa pandemya nga, hindi siya natuloy. Tsaka wala ding klase. Ewan ko kung ilang buwan yun ang makukuha nilang allowance ngayon. Kung anim na buwan ang ibibigay sa kanilang allowance ngayon, medyo, may, medyo malaki-laki ang makukuha nila. Pero pang, kung tatlong buwan lang, yung simula lang ng August, September, October, November. Ay, August, September, ay tatlong buwan lang. Kung tatlong buwan lang, maliit lang yun. So, kain muna ako guys. Ang sarap ng aking ulam ngayon at nagkakamay tayo. Ayaw ko mag-diet. Kakain ako. So, kain muna ako guys. Yan guys, gumagawa ang baby ko ng module. Tapos na. Tapos ka na? Yan, tapos na daw siya. Yan yung ginawa niya. Ito guys, so, sobrang dami. Kadadating lang niya nung, kailan ba to? Nung isang araw, kinuha ng papa niya sa school yung mga module na yan. Ayan, ang dami-dami. Module, ano na siya guys? Panglimang module niya na to. Ayan. So, ayan, sobrang dami. Hindi pa niya tapos yung iba. Tapos may mga video pa yan minsan na ginagawa. O, diba?
Ayan, tingnan nyo kung haggard na siya. <laughs> Haggard ka na, nak? Yan, may music kami sa kapitbahay. Hindi naman siguro yan makaka-copyright. Ayan guys, paalis na ako. Oras ay twelve thirty na. one P M kasi ni-schedule ng uh, pagkuha ng allowance ng anak ko kasi alphabetical siya ngayon ang pagkuha. Tapos kailangan siyang, ah, yung card ng bata ay kailangan siyang i-xerox muna para tuloy-tuloy yung proseso. Dati kasi bata lang ang kumukuha ng kanilang allowance. Ngayon hindi pwede. Kailangan yung magulang na. So paalis na ako para medyo maagang makauwi kasi baka maraming pila dun. Tsaka ito guys, sinuot ko na yung ano, binili kong ukay-ukay na damit. Ayan siya. So, alis muna ako. Hi guys, pauwi na ako. Tapos ko lang kumuha. So, so ngayon pauwi na ako, naglalakad na ako. Naglakad lang ako kasi ano, sayang ang pamasahe. Malapit lang naman. Kaya siya, nilakad ko na lang. Dito lang ako dumaan sa may malilim para <laughs> hindi mainit kasi sobrang init. Tapos didiretso ako ng ano guys. Didiretso ako ng S M kasi sabi niya, bili ko daw siya ng ano, bili ko daw siya ng Jollibee kasi nakuha niya na yung <laughs> kanyang allowance. Ganyan siya guys, pag ano yan siya, yung anak ko kasi pag may pera, hindi siya ano, ay katulad ng mga pinsan niya, nililibre niya yun. Tapos tatanungin niya, ma, anong gusto mo? Ngayon sabi niya, bili ko daw, diretso daw ako ng Jollibee. Bili daw ng Jollibee kahit ano kasi ibibigay na naman niya yan sa mga ano niya, sa mga pinsan niya.
Wow, ang ganda ng ano ng ano guys. Ngayon na lang ako ulit nakapasok ng S M. Ayan siya. Ang ganda ng kanilang ano. Ayan, ang ganda ng ano ng ano guys. Muna ako dito guys. Maya maya na ako pupunta sa ano sa baba. Ayan, Paskong Pasko na yung S M guys. Ayan, ang tagal kong ano, ang tagal kong hindi nakapasok dito. Siguro nasa four months din akong hindi pumasok dito sa S M. Ngayon, wala rin ganong tao. Iikot lang ako. Tapos, bababa na ako ulit. Kita nyo guys, halos walang tao. Ang lungkot ng mall guys. Sobrang malungkot. Hindi tulad nung ano, 'di ba? Pag mga ganito dating ah, month na halos hindi masiksikan ng tao yung yung mga mall ngayon. As in, grabe. Halos walang katao-tao. Ayan. Malungkot siya. Makikita nyo yan.
Ayan. So, bababa na ako. Bababa. Pero halos bukas na yung mga ano guys, pati yung mga, mga beauty, ano sa mga skincare, bukas na siya. Kaso nga lang wala ganong tao. So bababa na ako. Doon ako sa Jollibee bababa. Yan guys, kararating ko lang. Grabeng init. Nilakad ko lang yung hanggang S M papunta dito sa, sa amin. Dito sa aming bahay. Kasi sayang naman yung ano. Ha! Ang init talaga. Sayang yung pamasahe kasi papunta doon ng school, nagsakay na ako. So ngayon, ano na lang, nilakad ko na lang siya, 'di ba? So, ito yung binili ko. Ayan. Ayan siya. Large fries. Tapos, dalawang burger. Ito lang siya. Dalawang burger siya, guys. Tapos, ano ba to? Ito sa anak ko. Ito. Ayan siya. Chicken, ano to guys? Ayan siya, oh. Chicken with spaghetti. So, ayan, nabili ng ano, allowance, ay yung allowance ng anak ko. Ayan siya. Binanata na. <laughs> Anong masasabi mo? <laughs> Dahil yung pera mo napunta sa Jollibee.
Lahat yan, ma?
Ha?
Lahat na?
Hindi naman. O, ayan. Yan na guys yung kanyang merienda. Siyang may utos niyan na dumaan ako ng ano, ng Jollibee. Bili daw ako doon. Ayan siya. Ano? Ano masasabi mo? Guys, ibibigay ko na yung tirang ano, tirang allowance ng nakuhang allowance ng anak ko kasi 'di ba pinabili niya yung uh, pinabili niya ako kanina ng Jollibee. So ito na lang yung natira sa kanyang ano, allowance ngayon. So ibibigay ko na ngayon sa kanya to. Halika dito na. Ito na yung iyong ano, ito na yung tira ng iyong pera. Halika dito. Dito. So ito <laughs> wait lang. Yung natira yung ano, yung kanyang pera. Yan yung natira. Tapos kanina, ano siya, may libreng, ang tawag dito guys?
Face mask.
Face mask. Pagkatapos kong kumuha ng kanyang allowance, pagkababa ko dun sa stage, nagperma ako dun.
Patapin ka, ma.
Oo. Nagperma ako dun. Tapos ayan, may free face mask doon. So, ito na lang yung natira sa kanyang pera.
Tahi.
Bibilangin natin kung ilan na lang natira na yan. Ahod sa kamay. Ayan, one,
One, two,
two,
three,
three. Huwag kang magalaw. Four,
four, five,
five, six,
six, seven, eight,
seven, eight,
nine hundred,
nine,
forty,
nine hundred forty.
forty.
So, ayan lang yung natira sa kanyang, ano, sa kanyang allowance. Pakita mo. So, ayan. <laughs> Yun yung natira. Anong gagawin mo dyan?
Lalagay lang sa alkansya.
Lalagay doon niya sa alkansya yung pera niya. So, ayan lang natira guys sa kanyang allowance. Ayan. Ah, nine hundred forty na lang kasi pinabili niya ng Jollibee kanina yan.
Shopee.
So, ayan na lang ang natira.
Shopee to
Ayan. So, ayan nga guys, yung natira sa kanya ng ano, allowance niya. nine hundred forty na lang siya. Kasi yung allowance nila na natanggap nila ay one two lang yon. Ah, sa loob lang yun ng, akala namin kasi bibigay yung ano, yung six months niyang nilang allowance. Simula nung June, yun pala hindi, hindi siya kasama dun kasi 'di ba simula ng June hanggang August ay wala naman silang pasok kaya hindi siya sinama dun sa allowance nila. Kaya yung tatlong buwan lang, yung simula lang August, September, tsaka November lang ang binigay sa kanilang allowance. Kaya ano lang yun, one two lang yung natanggap nilang allowance ng mga bata ngayon sa school. Kasi yun nga yung school nila guys, ah, may scholar yung mga batang natatanggap doon every three months. Ayun, malaking bagay na rin yung para sa mga bata, kasiyahan na rin ng mga bata yun. Kasi di ba sa ibang school, ah, grades ang pinagbabasihan, dito hindi. Ano, programa talaga yun ng mayor dito sa lugar namin. Ah, kung gusto mo mag-apply ng scholarship ng mga bata para makatanggap ng allowance, nasa sayo yun. Hindi yung pinagbabasihan sa grades nila. Dati nung dating ano, dating mayor dito, grades ang pinagbabasihan nila. Sabi ko, kung sa grades naman siya pagbabasihan, yung anak ko, pasok pa rin naman dun sa scholarship na yun kasi matataas naman yung kanyang mga grades na nakukuha tuwing ano, nag-i-exam sila sa mga grades na matataas naman. Kaya pasok pa rin siya. Pero dito hindi. <clears throat> Ngayon, yung nagbago yung mayor, hindi ganun. Ikaw na lang yung magsipag mag-apply ng school. Kahit, kahit, ay, ay!
O, sige, teka lang. <laughs> Teka lang.
Kala ko kung gaano.
<laughs> Nag- Nagbablog ako. Ayan. Teka lang, kay may papadala akong ano, papabili ako ng fries. Bili kasi ako guys ng ano, fries doon kay Ate Rose kasi ano yon, ah, magluluto kami bukas. Tapos ito na nga yon. Yun na nga tong ano, ito yung tawag nito, yung ukay-ukay na binili ko nung pumunta kami ng kapatid ko. Ito na siya. Ito yun. Worth, ano lang to guys, twenty pesos. Tapos tong short, ganun din yun. Yan, sinuot ko na. Saka na ko na ipapakita yung ibang nabili ko kasi nga nilabhan ko na lang. Nilabhan ko muna siya. So, ayan lang guys ang kaganapan ngayong araw na to. Maraming maraming salamat sa inyo at see you sa aking next video. Bye!